Kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ang ituturo ko sa inyo sa video na ito, kung paano mag-pattern, magtabas. Ha? Ito po ang gagawin ko, bag. Ganito po ang pag-umpisa ng pagtatabas. Kailangan po mayroon po tayong lamisa na eskwalado. Tapos, kagaya nito, ang aking tinatabas ay plastic. Aha. Plastic po yan na gagawing bag at kailangan eskwalahan din po yan. Dito sa ibabaw. Di bali yung mga gilid niyan, eskwalado na yan mga gilid. Ayan na, pakatandaan po ninyo mga kaibigan kasi itong pagtatabas natin, gagawin natin ng maramihan ito. Ganyan, eskwelahan ninyo ha. Ayan, pag eskwalado na ang ating tila man o plastic, pare-pareho ang proseso. Kailangan eskwalahan po natin. Kasi kung hindi, pag naglalagay natin ng pattern, ito mamimili na ako ng pattern. Kung ano yung order, yan po ang ating tatabasin. Yan, kagaya nito mga kaibigan. No? Ito pong tatabasin ko, bali tatlong design po ito. Bakit kaninyo? Kung isang design lang. Eh, ginawa kong tatlo kasi alam ninyo, lugi tayo sa pagtatabas, <laughs> di ba? Sabay-sabayin mo na yung tatlong design. At alam ba ninyo, paano ba mag-umpisa ang pagpapattern talaga? Piliin mo kaagad yung pinakamalaking pyesa. Yan pyesa, alam mo yan, pyesa ng ano to, ng bag eh, ng pattern ng bag. Pinakamalaki ang unahin natin ha. Yan, kagaya na eskwalado na yan. Yun po sa mga may nga mga tahian na ang tabas po ninyo ay mano-mano. Kaya po ako nagtuturo ng ganito kasi gusto ko ang aking channel ay laging kapulutan ng aral. Bagamat nakakaboring, eh, tinatangkilik talaga yung mga tawa-tawa. Pero ang akin kasi mga kaibigan, paano yung makukuha natin doon sa tawa-tawa? Kailangan natin, ang akin talaga ay panghanap buhay. Ito ha, nagpa-pattern. Ibig sabihin mga kaibigan, tatlong video po itong magkakasunod. Ito yung unang-una, pa-pattern. Ayan, kung tatlong design kasi ang tatabasin mo, lagyan mo siya ng marking. Yung pangalan ng bag, pattern. Kasi kung hindi mo siya lagyan ng marking ng pangalan, paano mo yun <laughs> hahanapin? Mahirapan ka. Ha? Kasi ang isang bag, kagaya nitong kung mga simpleng bag lang, mga shopping bag, kung minsan tatlong pyesa lang yan. Kaya po lagyan po ng pangalan, ha? Yun namang Kung tela naman ang inyong tabasin mga kaibigan, mas madali kaysa sa plastic. Kaya po tapusin po ninyo ang video na ito kung ang inyong mga ginagawa ay mga plastic. Ito po ang ginagawa namin mga kaibigan ay hindi po basta-bastang plastic ito, makapal ito. Gids 24. <laughs> Yun bang nakikita niyo yung mga pantulda sa mga tricycle? Ganun po kakapal ang plastic na ito. Sa ganito, kung gauge 24, sinukat ko na po ito sa capacity ng aking cutting machine, 12 na patong. Kaya po ng machine natin. Kaya lang itong video na ito, wala po tayong makikitang machine kasi sa itinuturo ko pa lang yung pagmamarking. Kung napansin ninyo, pumunta na ako sa hindi na gaanong malaking pyesa. Kasi alam ba ninyo, dapat mga kaibigan, ang ending ng inyong pattern, ang ending ha, alam ninyo ng ending, yung pinakahulihan, pantay dapat. Para hindi tayo mariritaso. O, kaya nga ang tinuturo ko ay unahin mo yung malaking pyesa papunta sa maliit kasi pag sa bandang dulo kasi yung mga pantatakip natin yon, yung maliit na pyesa. Saka pag-isipan mo, yan oh, sinisilip-silip ko kung alin dapat ang ilalagay ko dito. Pinaplano po yan kasi pag hindi po natin naplanuhan ng ating pagtatabas ay marami pong matatapon. Eh, biro mo kung sabi ko nga dosing patong, kung magkaroon ng puwang doon, magkaroon ng retaso, di 12 din. <laughs> Di ba? Naalala niya. Kaya mas maganda mga kaibigan, nakikita nyo, nilagyan ko ng sulat ha. Kasi tatlong design nga ito eh. Mas maganda mga kaibigan, kagaya niyan. Kung sa bandang huli, hindi talaga maiwasan na may mariritaso. Kaya pinag-isipan ko talaga yan kung paano. Ayan. Ikot-ikotin mo yung pyesa mo. Kung alin ang magkakasya. Sabi ko, sayang ah. Kaya naghanap ako dito ng iba, yung pantakip, yung wallet. <laughs> Ganun po ang teknik. Ha? Kaya sabi ko sa inyo, ang aking channel, kahit nakakaboring, marami kayong matutunan dito. Yun, may nakita kasi akong puwang doon na sayang ba. Kaya lagyan po natin ng wallet. Kumbaga sa ano, hindi niyan kasali sa ano eh. Hindi yan kasali sa pinapattern ko ngayon, yung wallet. Pero, madalas kaming gumagawa niyan. <laughs> Mga wallet, di ba? Madalas kaming gumawa niyan kasi kung minsan ginagawa namin na giveaway. Ayan, kung napapansin ninyo, medyo maliit na itong pyesa na ito. Malapit na matapos yung ating marking kasi ano nga lang ito. Tatlong design.
Kailangan madiin po ang hawakan po ninyo yan kasi tailor chalk po ang gamitin ninyo mga kaibigan. Ay, hindi tailor chalk ha. Kal talaga, yung chalk talaga. Kasi kung tailor chalk gamitin mo dito sa plastic, mahirap po siyang burahin. Ang tailor chalk, pwede lang yon sa mga tela. Kaya ang ginagamit ko dito ay chalk talaga. Lagay mo lang dyan. Chalk talaga, ibig sabihin na mga kaibigan na madaling burahin yan kung sa plastic. Ayan. Tapusin ninyo itong video na ito para baka mamaya <laughs> sabihin niyo hindi niyo nakuha ang aking mga teknik. Ayan, yan. Pinag-isipan ko kung alin ang ilalagay kong mga pyesa na kailangan kasi diyan sa dulo na yan mga kaibigan, pantay. Kung hindi man pantay, konting diferensya, okay lang. Pero kung malaki, malaki ang retaso, sayang, di ba? Saka kailangan po, lagi tayong may pandagan. Yan, nakikita ninyo, ang aking pandagan ay martilyo pa lang kasi hindi pa tayo magkakating. Pag nagkakating na tayo, kailangan natin ng malaking pandagan, na bakal, para hindi umurong. Ito, ini-eskwala ko na siya. Kailangan kasi, yung ending kasi mga kaibigan, eskwalado yan. Kaya eskwalado yung lamisa natin eh. Kaya pag tiningnan mo doon sa isang side, pag guguhitan mo na dito. Sa pinaka-ending na yan mga kaibigan ha. Tapos, kung mayroon pa talagang puwang doon na pwedeng palagyan pa ng wallet, simutin natin. Di ba? O may ibang pyesa din ng bag na medyo maliit na pahaba. Yun, pwede rin. Ayan ha. Ayan po sa may mga tahian na ang ginagamit ninyong pantabas ay mano-mano. Gunting lang ito kasi pangmaramihan itong tinuturo ko ngayon. Gagamitan natin to ng cutting machine. Ito, meron pa ditong puwang oh. Kaya po, kung wala po kayong techniques ang ganyan, paano na, itatapon nyo na yung mga retaso. Kailangan po, yung puwang niya, lalagyan nyo ng pattern ng wallet. Wallet kasi yan eh. Ayan, ayan.
Mayroon din diyang parang ano ba? Lagaya, zipper connector, ang tawag yan. Yung mga mapahaba. Magagamit din yan sa ibang design naman. Pag napatapat na kailangan mo ng lagayan ng zipper. Yun. Alam niyo, nasa pagtatabas ang pagtitipid ng mga tela o plastic. Kasi kung hindi marunong ang magtabas, sayang ang pera, mga kaibigan. Ang mahal po nitong, alam niyo ba ninyo, itong plastic na ginagamit namin ay napakamahal. Nasa 120 yata ang isang metro. O, biro mo kung magkaroon ka ng retaso, di malaking pera ang mawawala. <clears throat> Pag ibig sabihin, kung pantay na, may guhit ka na, slice mo na. Ayan, pinutol ko na siya eh. Putol na. Kailangan gumawa ka ngayon ng palatandaan. Mayroon na yung palatandaan kung gaano kalaki. Ayan, tingnan mo. Muntik pa makalimutan yung palatandaan. Kailangan may palatandaan ka para yung kasunod, yun ang kuhanan mo ng haba. Kasi mahaba yan, nakarolyo nandyan sa baba. Hindi ko lang mapakita sa inyo. Meron dyan nakarolyo. Mayroon na po yung inasimbol ko na yan, para hihilahin mo lang siya. Kung yung tela kasi nakarolyo, mayroon yan parang bungbong, may karton sa gitna. Kung naalala ninyo. Susulutan lang po yun ng tubo. Tapos kung may bearing kayo, di mas maganda. Ito sa akin, wala nang bearing to eh. Ayan, nakuha ko na yung tamang haba. Ayan, eh, mayroon kailangan, mayroon kayong sampayan na ganyan, na relax na relax siya, hindi siya mangulubot. Ha? Di ba? Maliwanag na maliwanag ang pagtuturo kasi inyo. Ayan. Next. Yan na yung pangalawang layer, ibig sabihin, may sukatan na yan, may palatandaan na yan dyan, tingnan mo. May palatandaan na yan dyan. Titingnan mo lang sa isang gilid mo lang titingnan. Yan, tinitingnan ko. Yan. Pag diretso na dyan, ibig sabihin, guhitan mo dito kasi eskwalado naman tong lamesa eh. Ha? Sana may makuha kayong aral palagi sa aking channel. Ayan. Hanggang 12, mga kaibigan. Kung sa ano ka kasi, sa cotton ka, sa cutting machine na gagamitin natin, kung cotton ang tatabasin natin, napaka malambot lang yon, kahit na 50 patong kaya. Pero sa ganito na hard plastic, na makapal, gauge 24, kailangan ko lang ng 12. 12 na patong. Malapit na magwakas ang ating video. Basta yan, kagaya niyan. Mayroon ka naman na bilang. Ayan, kung napapansin mo, mayroon akong sinusulat dyan kung ilan na.